Ay mga katrops, good evening mga katrops. Ayan, so time check natin mga katrops, alas 9:20 na. Nasa area tayo ng C5 Road going to Cainta. Uwi na tayo mga katrops. Grabe, lagi na lang tayo nitong mapasabak sa traffic. So ayan, batiin muna natin yung mga kabiyahero dyan. Kumusta na kayo dyan? Ingat-ingat lang tayo sa biyahe. Grabe. Parang normal na tong mga ganitong traffic mga katrops. So anyways mga katrops, mayroon pala akong papasalamatan kay ma'am at saka kay sir. Hindi lang niya pinabanggit yung pangalan kasi yung adventure ko kanina mga katrops, share ko lang to. So mayroon kasing sasakyan doon na doon banda sa may Ateneo. Galing sila ng Batangas. So doon sa may Ateneo, sa may Katipunan. May Jollibee kasi doon sa may bandang Ateneo na school. So pumarada lang sila doon, bumili. Ang nangyari mga trops, na flat yung sasakyan nila. Yung sasakyan nila, Starex. So ayun. So tinulungan ko sila dahil medyo yung driver nila mga katrops, medyo may pilay. Parang hirap paglakad at saka may edad na rin. So tinulungan ko. Ayun, so batiin ko ma'am, maraming maraming salamat ma'am. Hindi ko akalain na magbigay siya sa akin ng pangmerinda. So dalawang OB yun mga katrops. Yan, batiin ko ma'am, maraming maraming salamat. Kasi pag mga ganyan mga katrops, hindi naman talaga mag-expect ka na magbigay sa iyo o hindi. Basta ang sa atin lang, tutulungan natin hanggat may itutulong tayo. Kaya ganito yung buhay ko dito sa araw-araw kong adventure. Pag may madaanan, tutulungan natin. So hindi lang ako nakagawa ng video kanina dahil naiwan yung cellphone natin sa sasakyan. So hindi ko na lang kinuha. Kaya yun, so ulitin ko, maraming maraming salamat ma'am sa bigay ng merinda. Dalawang OB. Ayan, so payo ko lang sa mga kabiyahero o mayroon man tayong mariskyo, madaanan. Unang-una, mas maganda talaga na mayroon kayong 12 volt na compressor. Kasi yung kadalasan kasi mga katrops, kung mayroon silang reserba, sa tagal na hindi na nagamit yung reserba nila, lalambot kasi yon. Katulad kanina, yung pag ano ng gulong, pagkabit ko ng gulong kanina, malambot yung gulong yung reserba. Pero pwede pa naman siyang itakbo, kaya lang malambot. Sabi ko sa driver na kung mayroon kayong madaanan na gasoline station, magpahangin ka na agad, baka mas lalo itong lumala kasi ang bigat, malambot yung ano. Kaya yun ang payo ko sa driver. Naawa kasi ako kanina, kaya tinulungan ko siya. Kaya ini sa mga trops, balikan natin yung mga ganun na sitwasyon. Una-una, magdala talaga ng warning device. Tapos siyempre tools ng pagtanggal ng gulong, tsaka reserva, tsaka magdala ng pang-jumper, tsaka yung compressor na 12 volt. Ayan, napaka-importante talaga yan mga trops, lalong-lalo na pag may biyahe kayong pangmalayuan. So hindi natin maiwasan yung mga ganyang pangyayari. So napakaganda talaga na i-check nyo muna bago kayo bumiyahe ng malayo-layuan kasi mahirap na kung gabi o maplatan kayo sa daan. May reserba man kayo, flat din yung gulong, wala din mangyayari. At least maganda yung ma-flat man yung gulong, may reserba ka, may dala kang compressor na 12 volt, so hindi ka mas lalong mahihirapan. So yan yung mga tips na magbiyahe ng mga malayo. Kaya napaka-importante yon sa mga, lalong-lalo na sa mga nag rent a car. Kasi yung mga rent a car talaga mga katrops, pang malayuan yon biyahe, lalo na pag makaano ka ng mga balikbayan, mga bakasyonista na mga ano, yan, biyahe yan, malayuan yan, tapos tagtatlong araw yan. Kaya yan yung magandang Ano lang, tip lang. Buti na lang nadaanan natin yun kanina. Kawawa naman yun. Nung siyang araw din mga trops, mayroon din tayong na-rescue. Dyan sa may Forbes, sa may Makati Banda, Forbes Park, sa may Rustan. Ayun, so yung battery naman niya naglulubat, buti mayroon tayong panjumper. Kaya ayun, natulungan din natin. So next time mga katrops, gagawa na tayo ng ano, bibidyohan natin para ipapakita ko sa inyo na hindi lang yun gawa-gawa yung natulungan natin sa kalsada. Kaya kailangan din tayong always ready. Kasi video sana ako kanina, tanong ko sana, nahiya lang kasi ako eh, baka ano pang masasabi nila. So, ang maganda siguro natin gawin, tatanungin ba natin kung pwede ba tayo mag-video. Kasi nagba-vlog tayo. Kausapin muna natin, di natin tayo video agad. Katulad yung na-rescue natin yung motor, natulungan din natin yung naputulan ng kadena. Ayun, so nabidyohan natin yon. Kaya yan na yung gagawin natin, magpaalam tayo sa may-ari para sure tayo na papayag ba o hindi. Para hindi tayo mapagalitan o anumang masasabi nila. Ano mga trops, so ito yung Thursday adventure natin mga trops, pauwi na tayo. Ingat-ingat na lang dyan sa mga pauwi na sa trabaho, lalong-lalo na sa nagko-commute. Buti na lang nawala na yung traffic kanina. Ang traffic kanina. Pero umuusad naman dito, kaya lang hindi nga lang gaano mabilisan. Parang 30 lang yung takbo mo. Pero ox na ox na yon kaysa usad pagong. Yan, so abang-abangan nyo bukas yung adventure natin mga trops. Thank you for watching and God bless ating lahat. So next time mga trops, kung mayroon tayong marisko matulungan, so magawa na tayo ng video at saka magpaalam tayo sa narescuehan natin. So abang-abangan nyo lang mga trops dahil magkakaroon tayo ng mga encounter ulit dahil araw-araw tayo sa kalsada. Yan, so ulitin ko, God bless ating lahat. Ingat na lang po sa mga pauwi pa lang. Bye-bye!